Kahulugan ng parakeet sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang parakeet ay sumisimbolo ng payo at tagubilin. Ito ay isang panaginip na kailangan mong pagtuunan ng pansin. Ang mga parakeet sa panaginip ay nagpapakita ng belo na kailangan mong buksan dahil pinipigilan ka nitong makita ang katotohanan. Ang mga panaginip tungkol sa mga parakeet ay mga aral na magagamit mo para gamitin ang iyong kalooban at piliin na mamuhay ng mga karanasan sa buhay. Ang panaginip na makakita ng parakeet ay nagdudulot ng saya sa iyong tahanan. Ito ay isang panaginip na puno ng pagkakaisa. Gayunpaman, hindi lahat ng mga panaginip tungkol sa mga parakeet ay nagdadala ng mabuting balita. Maraming mga panaginip na may iba't ibang konteksto at kahulugan. Kailangan mong maunawaan at tandaan ang mga larawang nakikita mo kapag natutulog ka. Narito ang ilang mga panaginip na may mga parakeet. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na parakeet. Kung nanaginip ka ng lumilipad na parakeet, ito ay nagpapahiwatig na oras na upang suriin ang landas na iyong tinatahak. Kailangan mong maunawaan kung ikaw ay naglalakad sa kanang bahagi upang makamit ang iyong mga inaasahan. Kung maling lane ang tinatahak mo, ngayon na ang oras para ayusin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng parakeet. Kung nanaginip ka tungkol sa isang higanteng parakeet, ito ay nagpapahiwatig na hindi lahat ay komportable sa paraan ng iyong pag-uugali sa harap ng ibang tao at nakikipag-usap. Makakatulong kung natuto ka makipag-usap ng maayos sa pakikisalamuha. Ang matalino ay makakaunawa habang may panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na parakeet. Kung nanaginip kang humawak ng parakeet, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay ganap na may pananagutan sa pagpigil sa mga kakilakilabot na balita na dumating sa iyong buhay. Maaari itong mangyari sa iyong sarili. Ang iyong trabaho ay upang maiwasan ito kahit na dati kang nagkamali ng hindi sinasadya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga parakeet sa isang hawla. Kung nanaginip ka ng isang parakeet sa isang hawla, ito ay nagpapakita ng malungkot na damdamin na dinadala mo pa rin dahil may ibang nananakit sa iyo. Para kang isang parakeet na gumugugol ng buong buhay sa isang hawla. Ikaw ay nakulong sa isang pakiramdam na pumipigil sa iyong sumulong at malayang makakita ng mga bagong abot tanaw.
Kailangan mong humingi ng tulong sa iba upang malutas ang problemang ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na parakit. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa pamamahala sa pananalapi. Ito ang susi para makaalis ka sa pagkaalipin sa utang. Ang panaginip tungkol sa isang patay na parakit ay nagsasaad na ikaw ay naghahanap, nahaharap sa pinakamapanganib na yugto para sa buhay pinansyal. Makakatulong kung maaalala mo na hindi mo dapat sirain ang mga pangakong ginawa mo sa mga nagpapautang at iba pang mga pagbabayad. Sa makatuwid, kailangan mong pamahalaan ng maayos ang pananalapi at mag-ingat sa mga hindi kinakailangang gastos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kawan na mga parakit. Ang panonood ng ilang parakit ay isang magandang natural na tanawin. Upang managinip ng maraming parakit, ang nagpahayag ng isang pulong sa maraming mga kaibigan upang ipagdiwang ang isang sandali ng hindi pangkaraniwang kagalakan. Kailangan mong tamasahin ang sandaling ito ng kasiyahan at i-enjoy ang oras kasama ang iyong mga kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kumakantang parakit. Kung nanaginip ka tungkol sa isang kumakantang parakit, ito ay kumakatawan sa kasiyahan ng ibang tao sa iyong ginagawa. Samantalahin ang panahong ito para mas magtrabaho at ipakita ang mga katangiang mayroon ka. Bukod dito, makakatulong kung natutunan mong gumamit ng oras at kondisyon para kumita. Huwag lumangoy laban sa agos o ikaw ay mapadpad at matabunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinutusok ng parakit. Kapag nanaginip ka ng isang parakit na tinutusok ka o tinutok ka, ito ay sumisimbolo na mayroong maraming pagdududa at sama ng loob dahil hindi ka nakakakuha ng mga sagot sa iyong mga katanungan. Sa ganoong paraan, kailangan mong maghanap ng mga alternatibong solusyon. Kailangan mong magkaroon ng matibay na pananampalataya sa Diyos at maging tiwala sa iyong ginagawa. Maaaring hindi ka rin sigurado sa mga turo ng relihiyon na kasalukuyang kinukuha mo.